Mayong buntag mga kabayan kong pobre Pero adlawa Ako na ipang soda mga ginabas sa sako Ako na yung kay Para magamit dayon yun Mga dosero ba ni kasako akong Sudlan o mga ginabas Nindot ni kamiton siya sa kuan mga pultre kay Para dili kayo makadoo ang mga Langaw kay ang langaw Mga ay makakusog Daghang ud Kung magpirme ang langaw Mga ako ni Dalion kay para magamit dayon yun. kuan ni siya ginabas ni siya sa lubi mga isog ni siya nga kuan kay kanang dili man makadulay ng langaw dili man makapangitlo dayon mga ako ni Dalion kay para magamit din siya mapalit sa lain side, line, side line na ni ako ah. Mga pangwarta kay para na kapalit og panginahang lanon pambili og bugas pambawon sa kong anak kay isud kayo kung way kahatag sa pambawon sa kong anak kay gutom ko no kape ko nagsuwat mga naninguhag ko bahala ginagmay nga pangwarta basta kinasingkasing lang ang importante nga nagi kita sa adlaw adlaw Okay. Magsige hilak ang akong anak kung huwag ikahatag ang snack. Mau nga. Sakit pa. Ako. Sakit pa sa akong Saan man nga. Pobre ramang gig ko. Mau nga. Sila yung ilan na ako ah. Ang ako akong pagpangwarta ah. Bahala na ginagmay. Basta kanunay. Dari sa probinsya, ang importante yun, si pag-atsaga lang kinanglan maninguha gi ka na kung sa panod an pod why problema sa sud andre kay daghan man mga utanon na daghan kamunggay dili man pareha natong mga niagi mga buwan nga init kistanan ang mga ang mga tanom nangamatay ang mga lubi ang mga saging ang mga kamunggay na mo nang upaw, kay tungod lagi sa kainit lagi pero karon nga nagsugod ng uwan grabe nang na kamunggay dinamat na So, kung nagalit pa mo nga ang mga paliya dito sa banwa, mga paliya nga bisaya, kay lamia.